Hello guys! Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng spray gun. Ganito. Matagal ko na kasi hindi ginagamit to. Kaya lilinisan natin ngayon para magamit. Eh, check muna natin kung gumagana pa o hindi. Tanggalin natin. Dapat hindi ito siya mababasa kasi masusunog yung motor niya. Hindi na magagamit to pag masira to.
Importante, ang, ang importante ganito ba, uh, barado siya, hindi na siya, wala nang lalabas na hangin. Kaya buksan natin. Ayan. Ganito siya, oh. Ayan.
Yan. Ganito. Oh, may pintura pa. At punasan. Punasan lagi. Yung butas niya, dapat yung ganyan. Kung mayroong matuyo na pintura, ayun. Hmm. Yan. Ganito rin. Dapat walang walang nakaharang na matitigas na pintura. Tapos buksan natin. Yan. Bukas na. Yan. Ganito siya. Eh, lilinisan natin. Ano, matigas na. Oh. Hmm. Kaya hindi na lumalabas masyado yung hangin dito eh, kasi barado.
Yan. Tanggal ng pintura na matigas. <clears throat> Pasensya na kayo sa boses ko at namamalat. Tapos ito, punasan din. Ang barado ah. Hmm? Pintura. Latex yung ginamit ko rito. Hindi pwede yung kan. May mga matitigas yung container, yung, yung pintura na ginagamitan ng container. Kasi kapag tumigas yun, mahirap tanggalin yun dito. Ganyan lang oh. Hmm. Yan. Matigas. Daming pintura eh. Hmm. Tigas oh. Tigas. Yan guys, ganyan lang maglinis ng spray gun. Nabili ko to sa online. Magkano bili ko rito? one six. Isang beses ko lang nagamit to. Eh, busy palagi sa trabaho. Yan. Hmm. Ganyan lang guys. Para matanggal yung kan, yung matitigas na pintura sa loob. Tubig lang yung ginagamit ko rito sa panlinis eh. Kasi latex nga lang yung pintura na ginagamit ko rito. Ano? Daming pintura.
Okay, subukan natin. Subukan natin ibalik. Ibalik natin. Ito, balik din. Ito, balik, balik din yung pinangawan niya. Yan guys, subukan natin ulit. Yan guys, maganda yung kanya. Okay. Okay na guys, malinis na. Okay. Okay na. Malakas na, malakas yung buga ng hangin. Okay na guys, salamat.